Hey, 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 it's another day and welcome to the part 5 of our Sa Probinsya vlog. For English instruction, press 1. Para naman sa Taglish, press 2. <laughs> Eme lang. So for today's video, medyo nakakalungkot lang kasi nga this is the last part of our vlog. Since it's the last day, of course, kailangan namin maligo ng dagat, syempre. Lumuwas na kami ng bayan at napunta kami sa Ayungon. Well, sa Ayungon, walang masyadong sand beaches pero maganda naman siyang paliguan. And since sobrang hectic ng schedule namin and 5 days lang kami sa probinsya, pinili namin dito na lang maligo para makasama ang lahat, 'di ba? Ang maganda lang kahit may mga bato, wala masyadong sea urchins kaya hindi kami natitinik. Actually, matagal na din ako hindi nakaligo ng dagat kaya good for me na din to. Kaway-kaway naman dyan, madlang people! Gusto sana namin mag-resort kaso lang yung means of transportation namin pahirapan kasi nga medyo marami kami sa pamilya. And aside that, 12 hours na lang ang remaining before ang flight namin, 'di ba? Kaya napagtanto namin okay na itong ganitong paliguan, at least sama-sama, 'di ba? Mahirap kasi sa travel kasi may mga maliliit na bata. So ayun na nga, magbo-boodle fight kami. Pa-healthy ang boodle fight namin kasi majority ay fish and vegetables. FYI, hindi bagoong yan sa gilid ha, kilawing isda yan, kaya fresh yan. Sobrang tagal ng preparation namin dahil nga naliligo yung iba. Inabutan na kami ng gabi. Ang epic naman ng may-ari ng place kasi wala silang ilaw, kaya turn on the flashlights. Go, walang problema yan. Medyo nangiyak-yak na ako sa part nito kasi nga last day and boodle fight to remember to. <laughs> Nakakamiss kasi walang artihan. Ayan, halo-halo na. Okay lang yan. As long as masaya ang lahat, go! Ayan, pakals pa more. A boodle fight to remember. Lami jud kayo sa feeling at ang saya lang sobra. Ayan ma, pakals and kain pa more.
Kuot mo. Paningot ko. Grabe.
In fairness, masarap naman pala talaga yung pritong isda at gulay, partner. Show us your faces, go! Mas pinili na din naming maggulay kasi nga nakaraang araw, di ba naglechon tayo? O, pati yung bata, oh. <laughs> I-cherish na namin yung moment kasi nga, di ba, matagal na naman yung time para magkaganito ulit. Kaya go, kain lang hanggat sa mabusog tayong lahat. Shout out na din pala kay Inday Melody na kahit galing pa siya sa work, sumama talaga siya.
Nikuot na ka?
Yes, nakakuot na ko, dako dako gyud.
Nikuot na ka?
Yes, subo pa gyud.
Nakakuot na jud daw talaga sila. <laughs> Medyo matagal pala yung kain namin pero at least medyo nabawasan na yung kanin. Sige nga, patingin ang mga mukhang busog. Agoy! <laughs> Well, this is it. Kinaumagahan, nag-travel na kami papunta sa airport. And wag nating kalimutang i-flex ang himampangon sa Manjuyod. Ito lang yung road na imbis na mangamba ka, magandahan ka pa. Ay, nakakamiss naman tong ganitong daanan papunta sa Dumaguete nung nag-aaral pa ako. Tapos susuka sa Ceres. <laughs> At ayun na nga, nakarating na kami sa airport and voila! Sino yan? Sana all ganito lang ka-easy ang mag-check-in and boarding. Walang problema and hassle. Pagdating namin sa loob ng boarding, taray naman ni Kuya, may paharana pa.
Nakaka-inspire panoorin ah. At habang nakikinig ni Kuya, nasa CR tuloy ako. And after few minutes, we are ready to board. Hayaan niyo nang isali ko to sa vlog para may pandagdag, di ba? <laughs> Manila, here we go again. I am ready to embrace sa mainit mong hangin at polusyon. So ayun na nga, hinanap ko yung upuan ko and nasa exit row pala ako. Inside the aircraft, if you're sitting on the exit row, you will be required and be oriented with the following instructions on how to respond on certain emergency situations. Kaya ayun, mas kinabahan na tuloy ako, nag-seatbelt agad. And we are ready to fly. Bye-bye and see you soon, Negros. Wait lang, quiet muna ako kasi we're about to take off. Makinig na lang muna kayo ah. Sa paglipad ko ng airplane, nakita ko yung clouds at doon ko na-realize ibang-iba yung kulay ng clouds dito sa Negros compared sa Manila. And syempre, kapag feelingers ka kagaya ko, required talagang bumili ka ng snacks while enjoying the view. Tingnan mo naman kasi yung ganyang view. Naka-answer din ako sa trivia questions kaya nakakuha ako ng pouch. I know you want me. Hi, sarap. Sobrang bilis ng flight. After 45 minutes, andito na kami sa Pasay City. Kung i-compare natin na, papunta kami sa Negros, sobrang delayed yung flight pero papunta namin dito sa Manila, well, walang problema talaga. Wala man lang ka-hassle-hassle. And we finally arrived here at the airport. Diyos ko po, balik na naman tayo sa pakikipagsapalaran ng polusyon, hangin at init. But that's fine, let's always look at the brighter side. Kinuha na namin agad yung bag and umuwi na. Sobrang namiss ko na din kasi si Peach and Lemon. Excited na ako ipakita yung avocado at saging kong dala sa kanila. Oh, what happened to me? Pulang-pula. Eto na pala yung pinakita kong avocadong nadala ko. Yay! Natutuwa sila kasi may pulang saging daw. <laughs> Aba, yung peach namin, napaka-observant ah. Oy, tingnan nyo naman, ang cute-cute. Ayaw ko sanang tapusin tong vlog na to. Ah. Oy, mag-promise kayong manood kayo sa next vlog ko kahit hindi na sa probinsya ah. Well, nag-enjoy naman ba kayo sa travel? Well, see you next week. Bye!